So guys, nandito na naman tayo ngayon sa Buraotan, no? Update tayo ngayon. Makapag-vlogs din siya. Ganito talaga pag sa Buraotan. <laughs> Maputik daw, sabi ng kapatid ko, maputik. Hindi, eh, wala man dire.
Yan na.
Na. Wala, wala magbinuang dire. Oh, puro mga gulay na naman dito. Mhm. Ganito na naman guys, so pag araw ng Sunday, ayan, nag, ano pa nga sila, nagdi-display. Pili lang din ang ating videohan dito kasi ang iba nagagalit. Oy, et magandang umaga. Morning din. Ano mga paninda mo? Nabenta na yung bike mo? We. Nag-display pa si ano. Oo, shout out dyan sa mga taga Masbate, Bisayang Dako. Kuya Joel, magkano to? one fifty na lang to? Ano to, para sa daga? Ito, papakita natin. Ito guys, one hundred fifty na lang yung kulungan. Ano to, Kuya Joel?
Mga bala yan.
Ha?
Mga bala.
Bala ng...
Mga tape.
Ay. Magkano ganyan?
one fifty.
one hundred fifty. Oh, may box-box naman. one fifty. Ito din, oh, parehas lang sila. one hundred fifty din. Ito, may mga cellphone din, oh. Oh, Vivo. Gumagana pa to, Kuya Joel?
Hindi na, mga sira yan.
Ah, mga pyesa na lang to. Oh, ito guys, mga ano na lang, mga pyesa na lang ang kailangan nito kasi hindi na siya gumagana. Tapos ito din, oh, Samsung. Mm. Pero ito, may mga bumibili din ito. Ito.
Oh, battery lang yan. Piso lang yan.
Mm.
Ito mo soft yan.
Battery daw yan lang ang ano. Ito yung mga speaker ni Kuya Joel, oh. Ito yung imong speaker, Kuya Joel, magkano yan?
Oh, three hundred to lahat.
Ah, three hundred lahat. Oh, three hundred lahat.
Exit na yan.
Ito kasama lahat to?
five hundred.
Sa?
Ito, five hundred din.
Ah, ito five hundred.
Oh, iba yan. Booper yan.
Oh, ito five hundred. Oh, five hundred. Tapos ito din, ito kasama lahat, magkakasama-sama, no? Ito yung tatak.
Ang cute naman yan, kuya. Magkano naman to, kuya?
eight fifty, second hand na lang yan.
Ah, ito.
Ah.
Second hand na lang. Ano to, ida-dryer ng mga damit?
Dryer, or dryer washing machine. six fifty.
Ah, second hand, oh.
isang libo.
Oo, ang cute. Parang isang panty lang yata ang ima-dryer.
Panty bra. Panty.
Ah!
Nandito, natanggal. Washing yan, tsaka dryer. Ha? isang libo po, isang libo.
Ah, washing to siya, tapos with dryer.
Yung two hundred watts, one to fifty po.
Ito yung ano. Ang kaso guys, panty at saka bra lang dito pwede.
Original po yan, unit po yan.
Ayan oh. Yung tatak niya. Ang cute naman ito, kuya. Pero gumagana din to.
Oo, oh, buo po yan. Binili ng anak ko yan na uh, binabenta niya na lang kami.
Mm.
Alin? Ah, oh,
Hi po. Oh, ang dami dito. Mga, ito dito, mga ano lang to dito. Standard oh. Ito may mga solar pa. Yung mga solar nyo, kuya, magka twelve volts, magkano naman to?
Ah, twelve volts yan, twelve volts. six fifty.
six hundred fifty.
Ito, one to fifty, ano, mga, ano yan, original, mga bago.
Oh.
Mga branded yan.
Ayun yung kalan mo na gano'n.
nine fifty. Sa mall yan, two eighty.
Ano yan? Second hand?
Brand new po yan. Brand new ito, mga brand, ito mga brand new na po yan.
nine fifty? Wala na tawad yan?
May bawas pa.
Paano? May box din yan.
Hmm. Ayan yung box niya.
Kaso lang,
Mga bago yan.
kaso lang wala tayong makargahan.
Oo, ito mga ano.
Tanong ko mamaya sa kapatid ko. Marami kayong customer dito, kuya, no?
Hmm, marami, patling ko. Maya maya marami.
Mm. Oo.
Ito, ayan, mga pa. Ito, bago yan.
Ano naman yan? Aircon?
Oven toaster.
Ay, oven toaster.
Oven yan. Parang dalawang manok. Brand new yan.
Oo, ito ang dami-dami mapagpilian dito, guys. Oh, eh, ganito, busy-busy yan pag araw ng linggo sila, kuya. Daghang salamat, kuya.
Ah, okay.
Hello, kuya. Yan, traffic-traffic naman. <laughs> Kuya, maayo ding buntag.
Good morning.
Maayong buntag, kuya. Hi muna kayo.
Taga Malabon ako.
Ay!
Binabati ko mga mga lugar ko dyan, ha.
Ah,
Tayo, dito tayo. Panoorin natin to. Tulungan natin siya. Mag-subscribe tayo, ha.
uh, daghang salamat.
Okay. Thank you.
Shout out dyan sa taga mga Malabon. Ayan si kuya.
Taga Pasay.
Pasay.
Support.
Ah, uh, thank you. Daghang salamat. Yata yan. Ah. Ano yan, kuya? Second hand po yan?
Yan, second natin. Mga galing sa pulo yan.
Ah. Maganda, stainless. Mga magkano po ganyan po?
seven hundred.
seven hundred guys yan ang ano ng lababo. <laughs>
Marami ngayong ganyan, vlogger.
Eto, mga gamit sa ano, shower.
Bye, Mike.
Ito naman din, oh. Ang ganda.
Kala ko mga second hand, hindi pala. Mga brand new pala.
Meron ako niyan eh.
Tayo guys. Ay, sorry kuya. Na naman, daming mga sasakyan.
Andyan siya.
Bibili ako, mayroon din nagbablog si kuya, oh. Ah.
Nine, wala tayo nine ito, nineteen natin niya.
Yung auto ko, bibili. Bibili ka?
Si Shimano yan niya, mas maganda yan sa Shimano.
Ha?
Yung bike ko C G. Pre, magkano sa nine sa Shimano?
Oh, bili ka.
nine na, Pares, three twenty lang yan. Oh, three twenty lang
three hundred twenty lang daw yan. Saktuhin mo na lang, kuya.
Murang-mura na yan niya. Mas maganda pa nga yan dito sa
Ito yung mga baonan. Naman, oh. Eto, oh. Baonan ng tubig.
Wait lang yan, papalit lang ako.
Buo din yun si ate, wala rin bari, oh. Puro buo na yung pera.
Wala nga eh.
Oh.
Puro buo.
Ang benta eh.
Dami ng benta ni, ni ate.
Yan. fifty na lang.
Yung bag mo hawa sa harap. Ilapit mo siya, hawakan mo.
Customer ako madaling kausap eh.
Ang dami mong paninda. Ang cute ng bag mo. <laughs>
Siyempre, hindi tindero. Wala mga damage yan, te. Para sa'yo, kuya, para seryoso.
Ah. <laughs> Eto guys, bibilhin nga natin to. Oh. Parang, parang donya. Ay! Parang donya ako nito ah. Ang cute.
Kuya,
one hundred pesos lang. Original ba? Original ni?
original yan, te.
Lalagyan ko to ng aking pera. Ang ganda naman. Mm-mm. So, bibilhin natin to. Sige.
Balik ko yan, te.
Baka naman ma-hold up ako nito.
Hindi ka ma-hold up dyan. Mukha ka lang mayaman sa itsura mo.
Ilalagay ko to dito ang aking mga pera. <laughs> Ang free money ko.
Magandang klase yan, te.
Ah, bibili natin yan.
Eto, ate, maganda, oh.
Ano yan? Parang syala-syalahan.
Sinama ko na nga yung silver ko, eh. Silver yan, te. Mura ko. Eh, kasi hindi ka naman iba kaya mura ko binibigay sa'yo, eh.
Ano na lang? one hundred para dalawang daan.
Oo, oh, sige.
Ah, sige.
Ikaw pa ba?
Ah, uh, bibilhin nga natin to kay ate, no? Kay tropa na natin si ate para mabintahan. one hundred na lang kasama na sing-sing. O, tapos.
Sinama ko ng silver, hindi naman kasi iba sa akin. Pero kung iba-iba yun, ako po, ayaw ko lang.
<laughs> Okay.
Taas ang presyo ko. Ito may mga paninda ko.
Eto po. Daghang salamat. Alam mo ba yung daghang salamat?
Hindi.
Maraming salamat.
That's it.
Sigurado ah, swerte tong bag na to. Sigurado swerte yata tong bag na to guys.
Dalawang libo naman yan.
Dalawang libo. Hindi, lalagay ko lahat ng mga barya ko dito. <laughs> Daghang salamat ha.
Sige, thank you, te. Salis naman tumas na po.
Okay. Oh, siguro may...
Sila kuya, yung mga kasama mo, nag-vlog, pupunta ron eh.
Oo. Ah. Ano kasi, sobrang busy ang schedule.
Lalo na kaka, may bago ng vlogger doon nagpupunta sa Arangke eh.
Ah, oo.
Hindi nga alam.
Nabinta na?
Napakyaw na, napakyaw na.
Napakyaw na.
Opo, napakyaw na.
Agoy, napakyaw na.
May tumama na.
Eto, magkano ganito ni mo kuya?
Sandaan lang yan, sandaan.
Isang daan. Oo, napakyaw.
Legit yan, legit.
Legit yan. Dito talaga may mga laptop din si kuya. Oo. Eto, kawali. Magkano ganitong kawali? Isang daan. Eh, isang daan to guys, oh. Oh, dito sa Buraotan guys, marami tayong mabibili no ng mga second hand. Eto, may baunan din naman sa tubig. Itong mga ganito po kuya, magkano? Oh, singkwenta lang. Konting linis-linis lang din to. Eto, ochenta. O, saan pa? May lulutuan na ng itlog, ochenta. Dito, marami. May tambutso din, oh. May tambutso. Itong tambutso mo kuya, magkano? Ha? Isang libo to? Muntik ako ma-heart attack doon ah. <laughs> Ah, ganito pala kamahal. Stainless yung ano, tambutso. Ah, one thousand guys. Ori Yan. Dito naman mga parts ng mga bike, no. Ganun pa rin. Wala pa rin pagbabago. So, oy kuya, salamat kuya. <laughs> Dito tayo, no. Doon tayo punta sa dulo. Ay! Tara. Doon, dito pwede. Uy, si kuya may dala-dala na. Kuya, pwede ako padaan? Aray, Diyos po. So, dito na naman tayo sa mga tindahan ni ate, no?
Saling mo lang naman.
Yan. Ang daming, ay, may kardero ngayon, ha?
Saling mo lang yun.
Box.
Mabayad ka pa dyan ng
Magkano kardero mo, te? Ha? one thirty. Ayos pa, guys. Wala pang buslot. Oh. Ano na lang, bugas na lang kulang. Ipakita na natin. Tol, one fifty. Bilhin? <laughs> one hundred po. Oh, one hundred. Bilhin natin. Ay, pag mag-ipon-ipon eh. Ang dami ko na yatang dala. Pwede sa box mo? Ay, <laughs> ate. Gusto ko sana, kaso maliit yung box ng motor niya.
Ito tayo guys sa mga ano, ano mga accessories ni Kuya. Oh. Ayan, pwede yan magpa-vlogs dito, hindi nagagalit yan. <laughs> Pag nagagalit yan ako. Hello kuya. Kumusta ang bintahan? Ay, mo naman agad ako kuya. Siyempre, tinatago natin. Ayaw ko i-expose yung kapangitan ko. Kapat kasama ko yung kapatid ko. Mag-umpisa din siya mag-vlogs.
Ba, may bodyguard ka ngayon.
Ah, uh, ay.
Gang gang.
Kuya, padaan ako. Dito tayo. Hello po, ate. Ay, ito oh.
Lalatag. Lalatag, wala naman si Keso.
Ay,
Latag daw siya dyan.
sa lalata.
Lalatag, wala naman
Ito dito, mga accessories. May mga power bank din dito. Ay, cute pa.
Eh, mingi ako eh.
Ah, Tiloy daw, dalawa.
GangGang Official.
Ang cute naman ito.
Ayun mo sa motor ko, nakadikit yan.
Ha?
Aba, ano ba to? Orchestra?
Oh, <laughs> binabas na yata nila ako. Oh, mga re mga radio guys, oh, dito kayo makakabili ng mga radio, no? Yan, pwede nyo gamitin sa bahay kung mga hanggang third floor, second floor ang bahay nyo. Pwede din sa ano, uh, sa mga tropa. Ayan, pwede nyo gamitin.
Ay, shout out! Shout out sa asawa ko, ha?
Sa asawa daw niya, binabati natin yung asawa.
Asawa daw niya.
Isang babae sa buhay ko.
Ah.
Di ba yung nanay mo?
<laughs> Astri, oh.
Babae mo sa buhay mo eh.
Magkano yung astri mo, ate?
twenty.
Patingin po daw.
Nanay mo.
Ah, plastic siya.
Babae mo.
Plastic lang. Uh, ah, ay, ito. Ha?
T V.
Ah, sa T V.
thirty. What's na?
Ay, nahihingal ako. Andito, andito pa rin ano, andito pa rin yung microphone ni Kuya. Yan, marami. Ay, cute naman ang sapatos. Oh, magka-partner pa yan, dalawa. Yan. Tapos dito yung mga may gulong, oh, kung magpalit-palit kayo, may malita kayo or mga cabinet, lagyan nyo ng gulong.
May gadget ka, malaki-laki bahay.
Sana kaya yung makita ko, Ted. Uy, sana all. Aray ko.
Yan yung pala ginagamit sa submersible.
Masaya na naman ang buraotan ngayon. Ayun. Thank you.
Dugtong ka ng hose dito.
Aray, tinulak ako ni Kuya.
Yung hose lang yung sa ilalim.
Aray. Sira yung cellphone ko.
Tawaran mo na
Ito tayo guys, oh.
So dito pa rin, oh, oh may wig na si ate, oh. Magkano pong wig mo, te? Magkano yan?
Ito, one fifty na lang.
Ha? one hundred fifty. Ang wig ni ate, oh. Dito, dito talaga.
Branded na ano, face powder.
Oh, mga branded daw na mga face powder. Yun, forty daw to. Oh, forty kung sino mahilig magpagwapa. Ito din. Ah, te, daghang salamat eh, ha. Daghang marami tayong mapagpilian. Oh, dito banda mainit na. To, dito pa rin yung mga anuhan ng mga bike. Gutom na ako ah. To, yung mga accessories pa rin ng bike. Kung kayo may bike, pwede kayo magbili-bili dito kung ano-anong mga kagamitan, no? Oh, mausok, may electric fan din, oh. Oh, ang cute naman ito.
Ha?
Ay, lamig. Magkano pong ganito, ma'am?
Pambalot sa rep yun eh.
Ha?
Ang double wool.
two hundred? Ang cute naman. Ano yan po? Di kurente? Ito guys, oh, ang cute naman, oh. two hundred lang daw. Ano?
Tingin.
Oh, ito. Alin? Kani, kani?
Oh, ito in order ko sa kwan.
Ito lang kinaganda rito, boss. Nakikita mo yung ano, item.
Ito, ito daw dong, oh, two hundred lang.
In order ko sa kwan.
Sa online kasi di mo makikita eh.
Uy, uy, uy.
Di mo mahahawakan yung ano eh.
Ano? two hundred lang daw.
Malamig, malamig. Pwede na, pwede. Maganda sa kwarto.
Ano? Hindi man natin mailagay sa box. Oo, tol mo, bibili ng electric fan. two hundred lang. Dito lang yan matatagpuan sa Buraotan. Magkano? Yung itim na lang po daw.
Game na lang.
Ah, oh, hawakan mo, te.
So, testing mo daw.
Nandito, masyado nang mainit.
Hello.
Hi! Hi, ma'am! Oo. Oo nga tayo. May mga bit-bit-bit-bit na naman tayo, guys, no? Kasi pag pumunta tayo dito ng Buraotan, nako, maraming mabibili. Ako gusto-gusto ko bumili talaga sa mga tindera yung hindi nagagalit. Kasi may mga tindera nagagalit na kapag i-video, yun, nagagalit sila.
Ito guys, oh, gusto ko talagang bilhin itong camera na to kaso lang hindi ko alam kung gagana pa ba yan.
seven hundred lang kasama na daw to, ito at saka dito. Pero hindi natin alam kung gagana to. Parang katuwaan lang talaga siya. Ayan.
Guys, ang bibilhin ko lang dyan yung tripod, pero yung camera hindi ko na bibilhin. Binigay nga sa akin ni ate ng dalawang daan. Pero pag isang set ang bibilhin na yan ay seven hundred. So, hindi ko na lang binili yung camera kasi hindi ko naman magagamit, kaya pinatanggal ko na lang kay ate. Pero maganda sana gawin na lang sanang ano, remembrance yung camera na yan. Pero wag na lang kasi seven hundred, kaya tripod lang ang binili ko. Si Kaya sa mga tindirog tindira, huwag kayong magagalit kung i- mai-vlogs yung mga paninda nyo kasi ako naman talaga kung mayroon akong gusto, bumibili din naman ako ng mga gamit. Kaya maraming salamat po sa